Hello po sa inyo. Andito po tayo ngayon sa Maynila at meron tayo...
Take the next right onto Jerusalem Street.
Ang ingay ni ano? Ano nga ito? Ni Google Map. Okay, hello po sa inyong lahat. Andito pa rin po tayo sa Maynila at pupuntahan natin ngayon ang isa nating kaibigan from Japan. Sino siya? Maalala mo niyo yan, maya-maya lang ng konti. So huwag kayo magkakakalas, sama kayo.
Sama tayo.
<laughs> Ako po. Andiyan po si Rachel. Ah, si Robert po, Robert. Kaibigan niya. <laughs> Nasalpok ko. Magandang hapon na!
Masalpok ka, no? Magandang hapon ho.
Ano pa gawa?
Vlogger.
Oo, si ano yan?
The vlogger.
Pare, kapatid ko sa mga kuya ko.
Kapatid, ay, magandang hapon! Ay, are!
Kuya, si ano yan? Si ano, yung kasama ko mapunta sa Japan, yung tatay tatayan ko.
Bisita mo? Oo nga, paano kikilala ko nga eh. Konnichiwa!
Papa, ano,
Konnichiwa.
Yeah.
言った通り、日本で、私のブログ人も一緒だから。
So. Nihongo wa karanai.
よくわからない。
Sushi, sushi. <laughs> Okay mga kaibigan, sinurpresa natin ang ating kaibigan si Rachel Miss Kitty Chang dahil birthday niya ngayon. Ay! Happy birthday, mare! Pare, mantot ka. <laughs>
Oo, ano ka naman, yatay ka?
Dinolja.
Oo.
Okay, mare, happy birthday to you.
Ay, singaw ako eh.
<laughs>
Hindi makapagsalita, ang sakit.
Ang dami mong dahilan. Okay, so, dyan lang po kayo at samahan nyo kami sa Lapang at ewan ko kung ano pa.
Na, drama?
<laughs> At marami sa mga ikikwento tungkol sa kanyang mga buhay-buhay kasama ng kanyang kwento sa kanyang buhay, pag-ibig. Okay, dyan lang po kayo. Let's go!
Ano, di ba alam niya ito kay Noel, no?
Bye!
Kita sa wakas!
No, thank you! Naku, super follower natin to, tita niya, Tita Ami. Tama.
Ami.
Oo.
Ito yung ano.
Pumupunta rin to na, ano, pumupunta rin to ng Japan.
Pare. Ah, ito rin,
Ayun.
Hi, Dexter.
pupunta nito ng Japan.
Nice meeting you.
Ay, kailan?
Isa mo, buwan-buwan.
1-1.
Buwan-buwan. <laughs> Mayayaman!
Tiyahin ko, Tita May, kapatid din niya ng mama ko.
Ah, kaya, talaga?
Oo, ito na lang may tumatawag.
Wait, young looking! Ang iyong mga tiya. Ayun.
61 na ako.
So ito yung mismong sa inyo na house.
Yes.
Ayun. Naku, nagkandaligaw-ligaw kami. Black 2 kami dinala.
Saan kayo?
Black 2 ba tayo dinala? Black.
Anong face?
Ah,
Ah, phase 2 pala.
Phase 4?
Oo, ay doon kami dinala ni ano?
Ah, ni Google.
nagkamali lang ng type.
Oo.
Google Map.
Ni Waze.
Oo. Ni Waze dati.
Pumayat ka.
Inayawan namin yung si Waze.
Gandara.
Kaya nga sexy na ano.
Pero sexy ka na eh.
Oo.
Alisin Hi!
Ah.
Alin ba ka?
Sit down muna, sit down. Parang mas maganda ako sa'yo.
Kasi yung aso ko maingay.
Hanapan mo kayo ng tsinelas.
Okay po muna tayo! Okay na aya tayo dito kasi nasa na tita? Yung kanyang mga aso.
Yeah, here.
Nasa na?
Ayan. Look.
Ano?
Ah, hello! Wow! <laughs> Lalabas sila. Okay, see you later! See you later! Hoy! <laughs> Kumusta?
Nakamove on na ako.
Talaga? Naku, mamaya natin yan pag-usapan.
Ano?
Ang intindihin natin ng ilaw, madilim. <laughs> Tipid sa kuryente. <laughs> Ayan.
Let there be light.
Oo. Ano ba?
Okay. Ang ganda ng hair mo.
Okay. Ha?
Ang ganda.
Di ba? Oo.
Oo. And bukod po sa kanyang naunsyami na love life, eh maya magchichikahan kami tungkol sa kanyang health condition. Di ba?
Oo.
Okay, so marami tayong pagkikwentuhan, pero in the meantime, ay pinaghahanda nila kami ng lunch. Actually, nag-ano na kami, breakfast lunch.
Breakfast.
Pero syempre, nagtira kami ng konting espasyo. Ako ipa-Japan ng September.
September?
Mm-mm.
Saan ka tutuloy?
Ay di, kay Imelda sa mga friends o pag may labi sa konti, di yung unang araw, dalawang araw siguro sa hotel ang mura.
Ilang buwan ka ba? Isang buwan, di ba?
Isang buwan lang, oo.
Huwag ka na you can stay in my place.
Oo nga daw eh. Di syempre, pupunta ako sa iyo kasi matagal na yung invitation mo sa akin na magstay ako sa iyo. Syempre, kasama ka sa aking ano, itinerary.
Itinerary talaga ito.
Yes, oo. Pero maganda ka ngayon, Mare. Emote pa.
Ha?
Emote. <laughs> Hindi mo ba alam, Mare? May baon akong diet tabs! <laughs>
Bakit? Nagtatay ka?
Hayop! Bastos ka rin, eh.
Ha?
Bastos ka rin. <laughs>
Pare, nagjo-jumbots ka? Ha?
Sarang! Ay naku, may pasalubong kay Dex, kumadre. Nivias!
Oh.
At, nako.
Pasensya mo na to, ah.
At thank you, Mare. Siyempre, na-miss din natin yan.
Oo, at saka itong...
Ah, <laughs> di ba?
<laughs> Yan lang nakayanan ni Maring Kitty.
Thank you, Mare! Okay. Question, ilang taon ka na ngayon, Mare? Pwede ba natin isa publiko yan or tagun-tago na lang for life?
Ano, 45?
<laughs> Yan ho mga kaibigan, ay bahala na kayo magdagdag. <laughs> Okay?
Aray ko!
Aray ko!
Sakit na singaw ko!
Masigaw, ba't ka?
May singaw nga, ayan, ayan, oh.
Kaya eh.
Oh, sakit.
Sino ba naka-lips to lips ulit lately?
Wala nga eh.
Wala naman eh.
Tigang nga ako.
<laughs> Hayop ka.
Wow! Tiramisu? Tiramisu?
Papa, daijoubu. Atashi, Kindle.
Okay, so ngayon po ay hihipa na niya ang kandila sa cake. Ay, sa Japan po ay cake ang cake.
<laughs> Hindi po Kike, okay? Keiki.
Keiki!
Alright, Charang! Talagang birthday na birthday, Mare. Eksakto yung ating punta dito. By the way po, ang celebration talaga ay sa bahay ni Gimo kay Madam Kilay dito rin sa Cavite.
Oo.
Pero sa linggo pa, ay tayo po ay pauwi na.
Oo. Pero talaga, today is my birthday.
Ngayon pang birthday niya.
Oo, today talaga ang birthday ko.
Eh, eksakto rin, ay blowing ng candle, etc.
Yes.
etc.
Et cetera, et cetera.
Bahagi tayo ng kasaysayan na talaga namang Mare Bukeli, ah.
15?
Ibang sinabi mo petsa kanina.
Hindi yung pinsan ko, ito binili eh.
Petsa. Oo. Bakit ba ganun yung pinsan mo? Nasabihan mo na.
<laughs> Sabi,
Happy birthday
Oo. To you.
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Bawal electric fan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Mare!
Blow the cake.
hindi mo ko lang masasintunado yung birthday mo.
<laughs> Sumabit.
Hayaan mo na.
Pumiyok pa ako.
Okay, baba.
Okay.
1, 2, 3.
2, 3, wish. West. Oh, West.
Wow.
Oh, West.
Yeah.
West Philippines.
Okay, message, message!
West Philippines Sea.
Ano mensahe sa birthday?
Birthday ko. Thank you, thank you sa inyong lahat. Dahil kahit pa paano nandito ako sa Pinas nag-celebrate sa inyong ano.
Dahil. Ah!
You're too late.
<laughs> Ang ganda ng date, doble singko.
You are too late. We already sing.
Ay, ito yung mga
Okay.
You sing another one.
pamangkin ko. Ito yung mga pamangkin.
Tawag sa kanya, pumpiang? I know, no video.
Pampiang 5.
Check.
Ito pamangkin ko si Kira.
You like the cake?
Oo.
Bawal mag-electric fan. Ano maingay?
Oo.
Oo.
Pero grabe init.
Okay, ito ang kanyang preparasyon.
Mga pansamantala lang.
Yan ito. Dito sadyang nilikha para sa atin.
Oh, hindi.
At saka ito rin. Hindi, meron silang pasta. Ayan.
Init.
Ito. And yun, siyempre ang handaan ay dun pa. Ito yung bonggahan.
Oh.
So ito talagang, kumbaga, welcome sa atin.
Correct. Sa ngayon, family lang. Sa inyo lang.
Family, family.
For you.
Yes, okay, kain na na! Charang!
Tama na yun.
Ate, why mo na yung cake?
Oh, may birthday maghiwa.
Okay, hiwa mo na raw ang cakey.
Ay, ayoko ng video.
Kiki, hiwa.
Hiwa na ang cakey. O baka naman matagal ng hiwa.
Eh, panghiwa yun.
Ayan.
Hiwa ang kiki.
You want chocolate cake?
No video.
Hiwain na po ang cakey.
Okay.
No video.
Yung sarap.
You want cake?
You want cake, Lance? Lance, you want a cake? You want cake?
Mari, English dito, ha?
Oo nga, mare, ba't ako ganun?
English ang sarili.
Here. Feel at house, ha?
<laughs>
Ay, ito yung sinasabi ni Kira, ma.
Rice! Rice! Oo.
Ah, very good. Kasi carb na yan.
Lance, you want cake?
Ito pinagmamalaki ko sa'yo.
Ay, oh yes, okay.
Oh, later na.
Kasi pakita na lang sa kanya.
Kumain yung siopaw sa taas eh. Hmm? Which cake do you want? The violet one or the chocolate one?
Spaghetti.
Ah, si spaghetti. Oo.
When I got sick.
Okay, Mare. So, kwentuhan muna tayo. Pasensya na kahit medyo malakas ang ulan.
Umuulan, nasa labas kami.
Yes.
Aray ko, sandali lang, nahirapan ako.
Ang Bukelia. Baka makopyright. Ang Bukelia may copyright. <laughs> Okay. Ang tagal namin hindi nagkaniig, nagkausap, nagkaututan dila. Ayun, 2 years. So marami tayong, siyempre marami tayong mga bagay na gusto ko rin malaman sa'yo. Pareho tayo na mayat.
Oo. Ang laki ng pinayat mo.
Siya pa rin nagkaroon din ng gallbladder operation, surgery.
Tagal na, ano na, decades na yun eh.
Biak yun sa'yo?
Hindi, ano, same like you, oo.
Ah, ganun din? Oo. Pero apat na butas sa'yo na may healing, ano? <laughs> May bonus. Ako bakit yung tatlo lang ako?
Sabi nga nila, yung binigay sa akin yung mga bato, pwede ko nga tunawin daw yun eh.
Oo. <laughs> Oh, pwede nga, ano. Ang problema, baka masingot. <laughs> Ibang bato pala. Maris, ano tayo? Light muna tayo sa light. Kumusta ang buhay mo doon? Okay naman.
Okay lang. Mare, pero ba, ba't ang lakas ng boses mo, eh, nandito ako sa tabi mo. Parang bang feel ko nasa hulo ko, ikaw nasa Aparri.
Oo. Hindi, parang feel ko ka rin may barente nga mo eh. <laughs> Pasensya na. Pasensya na, masyado akong naging assuming.
<laughs> Bingi lang ang peg. <laughs>
Kasi may ulang kahoy. Yan, medyo tumila na, so medyo pwede nating hinaan.
Okay.
Okay, so huwag na tayong magpaka-kemi-kemi pa. Unahin muna natin ang health condition.
Health condition ko until now, ano pa rin ako.
Sabihin mo muna ang background ng sakit niya. Siya po ay nagkaroon ng... Ano nga yan?
Actually, thyroid lang eh.
Ay, oo nga pala.
Oh, thyroid lang, di ba, nawala na.
Ay, ikaw pala yun, music ma'am.
Ba't parang nung nasa Japan tayo, nandang thyroid mo, nandini?
Hoy! Yung music, baka copyright ka.
Ay, <laughs>
Makaka-copyright ka! <laughs> Sandali lang yun. Ang tiyahin ko.
music! Okay, so napatahimik din namin. Hindi po yung tugtog, tiyan niya pinatahimik namin.
<laughs> Yung tiyahin ko.
Okay, so yun, nagkaroon ka ng thyroid and okay na siya, safe na, ikaw.
Oo, di ba? Naalala mo nung sinasamahan kita sa check-up mo? Sabi mo sa akin, Mari, pa-check up mo yan. <laughs> Baka iba na yan kasi nga, di ba, sabi mo, nahihirapan akong huminga. Di ba? Ano sabi mo sa akin? Puro ka mababa, iba ang pina-check up mo. <laughs> Noong time na yun, may love life pa.
Oh, may love life pa.
Ang lola.
Okay, so total, binuksan mo na yan. Punta tayo ngayon sa love life.
Oo. Oo.
Meron ba?
Wala.
Okay, so, konting intro po.
After nun.
Nagkaroon siya ng lahat naman dumadaan sa mga pagsubok, lahat naman sa pag-ibig. Siya po ay nagkaroon din ng mga challenging times.
Mm-mm.
Mga, yun, ng ukol sa pag-ibig. Pwede natin ikwento, Mare?
Oo naman, hindi ko maganda.
Okay.
Para marinig ko sino man yung vlogger, ay yung follower mo na follower niya. O, di ba? Kasi, ang dating kasi parang, Yung mga ginawa ko, binaliktad niya eh.
Aw.
Ginawa niya akong masama sa mga tao.
Okay, so ready kayo? Ito yung heart-to-heart talk.
Oo.
Alright, so nagkaroon po siya ng jowa, nagpakasal sila.
Oo.
And hanggang doon lang muna ako, siya na bahala magkwento. And then nagkaroon sila ng rift, nagkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan.
Oo.
Doon tayo magsimula. Ano nang nangyari after that?
Well, after nun kasi twice ako na-operahan, di ba? Naunahan nga ako dito dahil gawa ng, ayun, dahil, ano to? Parang gastonial somal tumor daw na nakita na ko ng maliit na ano dito, oo, tumor na.
Tumor. Okay.
Pero maliit lang naman yun, benign pa naman. Doon pala nag-start na yung ano niya na parang ibang ano niya.
Oo. Kitty Chan. <laughs> Hello, Kitty Chan. Okay.
Tapos, no, habang naka-confine pala ako, nakita na siya ng kumare ko na parang iba ang may kasamang babae na parang bali, parang nagsasaya, gano'n.
Oo.
Imbis na, di ba, asawa ko yun.
Eh baka naman kasama lang.
Hindi. Hindi rin.
Paano nyo napatunayan na?
Yung kumare ko nga, oo, nakita siya.
Ah, sige, okay.
Tapos yun na, tapos na ano na ako, okay na yun. Di, second thyroid, etong second operation ko, which is thyroid, di ba? So wala akong trabaho, wala akong income, wala akong saan ako kukuha ng pera. Di ba, siya ang kasama ko. Siya ang kasama ko sa buhay. Dapat siya ang mag-ano, di ba? Wala siyang ano, wala siyang kiber, wala siyang ano na, oo, na dapat siyang, oo.
So, hindi siya nagpo-provide. Or kung nagpo-provide man, hindi enough, para ganun.
Hindi mo ba alam na yung hapon na yun ang nag-ano sa akin?
Ay, oo, yung kasama niya hapon pala ang tumulong sa iyo. Yeah, siya pala ang tumulong sa kanya before.
Oo. Oo, pati pagbayad sa ospital siya ang umaano sa akin. Oo, pero
Napakabait naman. Pero walang ano, walang romantic involvement.
wala, kaya tatay-tatayan namin yan kung ano.
Or ano. Ang kapatid ko rin mga kaibigan, minsan may mga bisita hapon, pero pure, ano lang, friends.
Oo, gano'n naman sa ano eh, gano'n naman sa ano sa Japan eh, once na nakitaan ka nila na mabait ka sa kanila, tutulong naman yan eh.
Mm-hmm. Okay, so, punta pa rin tayo.
Tapos no, oo, di, na-operahan ako sa thyroid, di ba? Umuwi ako, na-discharge ako sa ospital. Ni ho, ni ha, wala siya, ano, ako pa nag,
Tinatanong ko kung may anak ko, wala daw.
meron, nagpaano pa sa, ano, nagpa-almusal, ako pa nagpa-almusal, galing ako sa ospital nun eh.
Hirap kausapin.
Tapos nag-start yan kasi ganito, di pag-uwi ko sa ospital, which is June 11 yun. Ang sabi ko, di ba meron siyang ano sa akin na every month magbibigay siya ng 15 kalapad yun. Yung sa 15 kalapad na yun, yun yung sinasabi ko ang budget na araw-araw.
Budget niyo?
Oo, na dapat niya ilagay. Pagdating ng ano, ng June 4, bago yun, sabi ko, ayan na lang yung passport, ay yung ano, yung booklet, i-deposit mo dyan yung pera kasi ayoko na kako magsasalita sa'yo ng sagot.
Oh. Mm. Ulit-ulit. Okay.
Oo. After nung noting ang salary day niya, 14, aba umuwi ng alas 9, pasado ng umaga. Sabi ko, eh galing ako sa ospital. Siyempre, di ba galing ka sa sakit, galing ka sa ospital. Pag uwi mo, dapat sabihin mo, kamustahin ka man lang, di ba?
Oo.
Pumasok ng bahay ni Hunia, wala.
Oh.
Exagerado.
Di ba? Huwag na over.
Tapos?
<laughs>
So, ipalagay na natin yan. So, mga quarrel-quarrel na ganyan. And then,
Yung pagdating ng ano, nung a-15, sabi ko, gano'n na naman ulit pagdating ng umaga, ng oras na, no, wala, di ba? So, ang alam ko kasi, nailagay, ang alam ko kasi, ilalagay niya na sa ano, sa bangko yun, di ba? Nung tinatanong ko siya, na ano, hindi siya sumasagot. Di ang ginawa ko, tinignan ko yung cellphone. Sabi ko, bakit 10 lang ito lahat? Sabi ko gano'n. Ilang beses siya tinanong na maayos. Hanggang sa, oo, hindi niya ako sinasagot.
ang sagot,
Sabi ko lang, bakit 10 lang ito? Hindi siya sumasagot. Hanggang sa noon, siyempre, nag-ano na ako, ay bagong operasyon ako na may tahi pa eh.
nag-iinit ka na.
Oo, bawal sa akin mag-ano dahil bagong operasyon. Sumagot siya na, eh wala eh, wala eh. Sabi niya, ganun, busy, ano, ito parang hima. Hima yung parang hindi raw busy. Eh sabi ko, hindi ko na ano yun, hindi ko na problema yun. Ang usapan natin, yun ang ilalagay mo. Although kahit na alam ko sabihin na natin na may maliit ang sweldo mo, dapat man lang ka kung dumating ka sa bahay, na pasensya na ah.
Here Philippines too much fly.
Sinasabi, ay, walang gano'n. Madali naman nga naman kung may communication.
Oo. Oo, madali lang naman akong kausap, oo, communication.
Is he basically ganon? Quiet, silent?
Oo, kasi nga, ang ano niya pagdating sa pera, hindi bukal sa loob ang pagbibigay sa akin.
Pero arrangement to na bahagi ng arrangement niya yan.
Oo, yan ang arrangement namin.
Bilang siya ang family man, family man.
Nahihirapan na ako nito ah.
Oo.
Okay.
'Di ba? Kaso sa every month, every month, tumagal kami ng ilang years magsasama, ganun at ganun ang ganun nangyayari.
Ganon.
Kada sisweldo siya, mare, iba ang ano ng mukha niya. At pagbigay ng pera sa'yo, walang bukal.
Okay, so ano natin, paspasan na natin. So nagpaulit-ulit yung mga ganun sitwasyon hanggang sa napuno ka ng konti.
Oo.
Paano kayo nagkahiwalay?
Oo. Eto nga, hindi nagalit ako, nag-away kami, di ba? Talagang inano ko siya, kasi ikaw, mare, kung halimbawa sabihin ko, pinalayas kita, kung ayaw mo talaga umalis, hindi ka aalis.
Pero the problem, Mare, is not only about money, kundi may mga iba pa rin.
Oo. Doon ko nadiskubre na nung wala na siya sa bahay, ang dami akong nadiskubre na gumawa siya ng account na hindi niya pangalan. Oo.
Ganon.
Tapos ano doon eh, akala niya hindi ko siya mahuhuli. Ay, hanggang sa nalaman ko na meron na may girlalas, yung bag niya kung kani-kanin, yung bag niya sa girlalas niya na pinahawak na kahit maraming, kaya alam nila maraming pera yung tao.
May girlash. So magkasama na sila ngayon ng girlash?
Siguro, oo, sa ngayon, wala, hindi ko na, wala na siya doon sa ano niya eh.
Tanong, ikaw ang, feel ko ha, ikaw ang sponsor ng kanyang visa, right? Okay, so what happens now?
Oo.
Nahabol? Di ba pwede yun? Ang alam ko pwede yun eh. Na pwede mong...
No, hindi na. Hindi na kasi nung once na inalis ko siya sa ano ko sa poder ko, sabi kasi ng abogado ko, alisin ko daw siya sa poder ko just in case na ano, wala siyang habol.
Tingin ko baka may tilapia na rito. Baka makahuli tayo tilapia.
Oo.
Kung mag-i-intend man siya mag-extend ng visa sa sarili niya kasi meron siyang right,
Ang bilis kumain, no?
Oo.
gawa ng nag-aano siya ng Tax nagbabayad.
Mm.
At least, kung wala siya sa system mo, maano siya na pwede kang habulin na bakit wala yung sponsor mo at saan ka na, bakit diyan ka nakatira, ikasal kayo, di ba?
Oo. Yes.
O. Plus, tinanong ko yung immigration, sabi ko, balak ko sanang i-ano, ipa-deport. Ang sabi naman ng immigration, hindi na raw pwede kasi nailagay na yung visa.
Bakit?
Ngayon, hintayin na lang niya matapos yon, pero never na siya makakapag-extend.
So mag-effort na lang siya ng kanya, pero yung pangalan mo hindi na pwedeng i-honor yung responsible sa kanya. Ah, okay.
Oo. Pero hindi siya pwedeng, kahit na sabihin mo ano, hindi siya pwedeng magsarili na ano, kasi nga.
Except kung makakita siya ng work niya, na better pang hired siya. Yun.
Oo, pero
Pero kung hindi, eh, hindi na pwede wala.
no, need niya kumuha ng N4. Which is,
Uli. Ay, hindi ba siya ano, magaling sa hindi pa?
oo, hindi, oo, Nihongo. Tapos kailangan meron siyang ano ng special skill at kailangan nakakabasa siya. Yun ang N4.
Ito po mga kaibigan tayo ay nakikinig lang ako sa sinasabi ng aking kaibigan. Hindi po ako nagja-judge, wala akong karapatang mag-judge, hindi ko man talaga alam ang istorya.
Mm. Mm.
Kung mo yung kabilang panig ay gusto magsabi sa akin, di open din naman ako.
Mm.
So, ito yung side lang po ni Kumare.
Oo, yun ang sinabi natin ng ano ng abogado ko. So ang ginawa ko dahil na hindi ko na siya inano, pero nung magkausap kami na nung maano ko siya, makita ko siya, mag-usap kami, kasama ko si Kumare, may kasama siya isa.
Oo.
Ang inaano namin sa kanya, may usapan kami na kinausap ko siya ni Maring Ana eh, nasabing ganyan, alangan maiwan mo ito mag-isang asawa mo.
Oo.
Alam mo may sakit yan. Alam mo walang trabaho.
Kaya nga, oo.
Kailangan mo sustentuhan yan dahil ano mo pa yan, di ba? Kasal kayo.
Oh, mga friends po niya yan sa Japan.
Oo. So magkano kaya mo ibigay? Tinanong siya ni Maring Ana.
Kung magkano,
Oo. Nasa sa'yo naman na nag-anuhan sila na sinabi sa kanya, ayaw niya sumagot eh. Sabi kasi punta siya sa pera, ayaw niya sumagot. Ang ginawa ni Maring, kaya mo ba magbigay ng 5 na buwan? Ganon. Tinanong siya. Umuo siya.
maliit na yun. Sa una-unang level ng 15, di ba?
Oo, umuo siya. Oo. Ako naman, hindi ako tanga, di ba? So, ang ginawa ko, nung umano siya, nung kumuha ko ng white,
Oo.
ano, black and white, ano na, ako nagsulat na handwriting na peso, ganyan, ganyan, ganon, ganon, magbibigay siya, eh, oo, pumirma siya.
Black and white. Nasaan na gano'n? Pumirma!
Pumirma ako, pumirma si Mari, pumirma yung kasama, tsaka siya.
Oh, tapos?
One time na siya nagbigay sa akin. Ah, month of August yun. Then the second time, nung September, nagtataka ba't di siya naglalagay? Hanggang sa sinugod ko siya doon sa trabaho niya.
Mm.
At nung hinugod ko siya, bakit?
Pero magkasama pa rin kayo sa bahay.
Wala na, wala na, wala na.
Ah, wala na.
Tapos nung sinugod ko siya sa, nag-ano, para akong, ano, parang tingin ko basura. Nagmakaawa ba? Sabi ko gano'n. Hindi mo pwedeng ano yan, dahil may pirma ka. Sabi ko, kasal tayo. Sabi ko ganyan. Sabi niya, ba't hindi naman ako nakatira sa'yo? Sabi niya sa kahit hindi ka nakatira sa akin, may usapan tayo, may pirmahan tayo. Sabi niya, kung gusto mo, sige, sabi niya, may abogado daw.
Kaya nga, oo.
Sige, sabi ko, ganyan, ganyan. May abogado ka, sige, ano mo. Kaya dinimanda ko siya noon.
So ano nangyari? Nakuha pa yun every time.
Hindi na nga, so, naglumakad na yun, dinimanda ko siya, di ba? Nanalo ako sa kaso.
Ay, bakit dapat ibigay niya yan?
Oo, dapat ibigay. Ang nangyari, hindi niya binigay.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
So, ang ginawa ng abogado ko, hindi siya nagbigay. So, ang ginawa ng abogado, direkta ng abogado ko doon sa pinagtatrabaho ko, which is salary deduct sana, di ba?
Pumayag naman.
Pumayag. Nakakuha na. Kaya lang yung first 6 months sana, hindi mapupunta sa akin yun eh. Kung dire-diretso ah.
Oo.
Sa ano muna yun, sa abogado, parang yun yung bayad ko sa abogado. Tapos yung after ng ano na, 6 months, yun pa lang sa akin.
Yun pala sa'yo.
Pagdating ng pangalawang buwan, nag-resign.
Ay, di ang kumita lang yung abogado.
Oo, okay lang yun. Kaya lang, ang ano doon, may nag-ano sa kanya na mag-resign.
Oo, oh, yun ang option niya na pwede makatakas.
Oo, oo.
And then nakita na ko ever since.
May sisi no. Ngayon, maano lang ulit yun, mabubuksan lang ulit yun kung alam ko kung saan siya nag-work. Eh ngayon, oh, hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam.
So, okay na yun sa akin, basta ang akin lang, kanya na yun. Baka kailangan niya eh. Sa ano ko ah.
Pero, siyempre, hindi naman, hindi ko kita inaano, pinagdududahan. Pero, gusto ko rin lang itanong, did you love him?
Ano ko?
Siyempre naman, oo. Siyempre, alam ko na nga ang sagot, tinanong ko pa. Siyempre naman, mapapakasal ako, hindi.
Cut mo, music. Yung music.
Ay, yung music natin nalungkot. <laughs> Baka mapaiyak. Comment ne!
Bawal.
Okay, bawal copyright tayo. Okay, so, yun na. Minahal ka kaya niya?
Yun ang hindi. Kasi marami nagsasabi hindi kami namin.
Masakit, siyempre.
Oo, masakit. Hindi ako na, alam mo.
Mahirap. Parang one-sided ang nangyari. Parang using.
Using, oo.
Music nga yun.
Oo, using na nga eh. Kasi hindi ko naramdaman sa kanya. Ultimo kape, pabili ako ng kape, nagdadamot siya eh.
O, ay malimit ka tumabi sa'yo.
Ah.
<laughs> Doon
<laughs>
Hindi si Mari nanalapit.
malalaman eh. Doon malalaman yun pag lagi nagtatabi eh.
<laughs> Kasi prangka naman to eh. Prangka naman to. <laughs> Okay, cut, cut!
Ay.
<laughs> Okay, Mari, dito tayo sa ano, birthday mo. So, papasyalan natin maya-maya ang pagdarausan ng kanyang birthday kasi hindi na po tayo makakarating.
Oh. Oo, sa bahay ni Gimo.
Sa bahay ni mo. Sayang kay Madam Kilay na mag-aari yun.
Madam Kilay. Hello, Madam Kilay.
Hello po.
Oo, pan din ako ni Ma'am Kilay eh.
Wow! So, ang maya-maya, baka mapapasyalan namin para makita natin ang itsura ng kanya kasi syempre, kaibigan din natin si Madam Kilay, follower din ako.
O, makita yung site. Oo, yung site. Maganda. Mm-mm.
So, mabuti na mapasyalan natin. Parang naipasyal ko na rin kayo. Alright, Mari, parting words sa mga Pinay na nasa abroad na magbubuhos ng pagmamahal sa mga lalaking kanilang pakakasalan tapos dadalhin sa kanilang bansa. Ano masasabi?
Kilatisin yung mabuti.
Wow! <laughs> Isang maikli pero matindi. As in matindi, parang gumuguhit sa lalaugan na ano, na final word mula kay Kumare.
Oo. Oo.
Once again, Mari, happy birthday sa'yo. Kahit mainit, ang ganda mo pa rin. Okay, bilib ako sa'yo.
<laughs>
Alright, so maraming salamat po sa inyong lahat. May part 2 ang ating bahay ni Gimo. Papasyalan natin ang kanyang pagdarusan ng kanyang big event.
Oo.
This your friend Robato sa Yalig sa mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world.
Di ba?
Robatology pa more and more and more.
<laughs> At si Maring Kitty, bye-bye!
Thank you!
Yeah, magpapatattoo siya. <laughs> Abangan niyo yan.